Pangilinan.
Yes, eto na nga si Sharon, may post siya. Ang latest post niya ay isang pamilya kumakain sila ng dinner. Isinabay niya ito ng birthday kasi ni Miguel. Nagdiriwang ng 14 years old na kasi si Miguel.
Okey.
At kasama ng kanyang post ang pasasalamat, kasama na rin ng pakikiusap, di ba?
Mm.
Pasasalamat sa kanyang pamilya dahil sa pagpayag na gumawa sila ng concert ng kanyang ex-husband na si Gabby Concepcion dahil daw sa kanila kaya nagawa yun.
Kasi, totoo naman yung sinabi niya kung hindi nga naman pumayag ang dating senador at ang kanyang mga anak, magiging ano din 'to, eh, imposible.
Hindi rin matutuloy, correct.
Pangalawa, napakasukal sa kalooban na ituloy man ay galit na may pamilya niya, yun yun.
Mm.
Kaya lang, may mga nakausap ako tungkol dun sa sinasabi mong pakiusap niya. 'Di ba ang sabi, wag daw pagsabong-sabungin yung kanyang mga anak kasi hindi naman daw sila mga manok.
Mm. True.
'Di ba sabi niya, hindi naman sila manok para pagsabong-sabungin, huwag niyong pinag-aaway-away.
Totoo.
Ito yung sinasabi niya, yung mga troll, yung mga bashers, at kung sino man na kumbaga'y tumatalakay, pakiusap din po naman kay Sharon Cuneta ng ating mga kababayan.
Hmm.
Sa iyo nagsisimula daw yan, Sharon. Huwag ka rin daw nagpo-post ng mga cryptic messages na pinagmumulan. Kaya nasisilip nila.
Ayun.
Kung walang nanggagaling sa'yo, walang papasukin, walang papansinin ang publiko, ang mga trolls at ang mga bashers. Totoo naman yon. Kaya kung may pakiusap si Sharon, may pakiusap din sa kanya ang ating mga kababayan.
Oo.
Huwag mag-umpisa para walang magtutuloy. Tama naman yon, di ba?
Ayun, tama naman yan, tama yan, correct.
Totoo lang yon, sa totoo lang. Kasi hindi natin po pwedeng ibuelta at ipayakap, ipaangkin sa mga tao ang pagpapasabong na sinasabi niya dahil may pinagmumulan eh. Kung wala namang, walang A, walang Z, di ba?
Mm.
Kaya wag na lang din, walang napapansin. Pinagsasabong, eh kanino ba nanggagaling yung pagkukumpara, hindi naman sa kanila, di ba?
Mm, correct.
Kaya nako, hindi kayo makalulusot, yung mga metos-metos nyo, hindi kayo makalulusot, mapag-ano na talaga, mapagpansin, marunong nang mag-isip, at talagang nababalanse ng mga kababayan natin ang issue.
<chuckles> Mm.